Tatlumpung fiberglass boats ang ipinamahagi ng pamahalaan ngayong araw para sa ating mga kababayang mangingisda sa Navotas City. May ulat si Mela Lesmoras.
Tatlong dekada ng hanap buhay ni Bernardo ang pangingisda, pero ni minsan hindi pa siya nagkakaroon ng sariling bangka. Sapat lang daw kasi ang kanyang kinikita sa panggastos sa kanyang pamilya. Kaya naman, hiling niya balang araw sana'y magkabangka rin siya.
Kung minsan wala pang mahuli. Kaya mahirap. Eh ngayon, hindi katulad nung may sarili kang bangka, baka siguro medyo makaginhawa ng konti. Kasi, sa, ala namang matatapon na parte, kundi puro sa'yo lang yun. Bibigyan mo lang doon yung kasama mo lang. Tapos sa'yo na lahat yung pera na.
Ngayong araw, natupad na ang pangarap ni Bernardo. Nakabilang kasi siya sa tatlumpung benepisyaryong nabigyan ng mga fiberglass boat na ito mula sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, Department of Labor and Employment at Manila Teachers Party List. Tatlumpung iba pa ang nakatanggap naman ng financial assistance sa ilalim ng tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged at displaced workers o TUPAD program. Lahat ng ito, bahagi ng mga hakbang ng gobyerno para maiangat pa ang buhay ng mga Pilipino at mapalakas pa ang food security sa bansa.
We want to uplift their lives. At the same time, we want to contribute to the economic growth of our country. So ito po, ipagkakaloob po ito sa kanila at the same time po, para po ito sa kanilang pamilya.
Pagtitiyak naman ng B F A R at DOLE, makatatanggap din ng mga ganitong uri ng tulong ang iba pa nating kababayan sa iba pang panig ng bansa. Dahil ang bilin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior dapat ay walang maiiwan.
Sa Bagong Pilipinas po, ang gusto po natin, ang bawat uh, Pilipino po ay meron pong uh, sustainable na livelihood, meron po silang disenteng trabaho. Kaya po patuloy po yung ating tinatawag na DOLE Integrated Livelihood and Emergency Employment Program sa buong bansa.
Ito pong pagbibigay po natin ng pag-award po natin ng pag ano, ng bangka po, ito pa i-replicate po natin sa iba-ibang lugar. Nagkausap na po rin, kinausap na rin po ang B F A R D sa Malabon po and then sa Las Piñas. Hindi lang po dito sa Metro Manila, pero po da, uh, darating po ang sa next year, meron po tayong mga itong programa po na, na natin to, i-replicate na po natin sa bawat regions po natin.
Ang mga benepisyaryo abot-abot naman ang pasalamat sa natanggap na biyaya. Malaking tulong nila ito upang makaahon sila sa hirap.
Napakalaking tulong po ito dahil malaking ano to, pangkabuhayan. Pambili po ng ano, lambat at saka po katig.
Masaya. Tapos eh, maraming salamat sa binigay sa amin nun. Tsaka ano, paggagamitin po sa pandadagat yun.
Mahalagang bahagi rin ng lipunan ang mga mangingisda, kaya naman tinitiyak ng pamahalaan makararating sa kanila ang lahat ng mga nararapat na tulong mula sa ating mga otoridad. Mula rito sa Navotas City, Mela Lesmoras para sa Bayan.